Marcoleta, ako ang lumapit sa kanya, sabi ko, "Tumakbo ka." Hindi yan siya lumapit sa akin, ako ang lumapit sa kanya. Wala siyang compromise dyan. Kailangan ko yung matitino na tao na marunong pumiyak. Hindi lang nadadala sa pera eh. Eto, sabi ko, uncompromising. Bakit? Sabi ko, he is a very uncompromising person. I don't even know in other matters of life. Pero he sees the world in the eyes of black or white, rather. Kaya kung hindi ninyo palampasin ninyo ito, hindi na kayo makakita ng Marcoleta for a long, long time.
Sana'y marinig mo ang aking sasabihin, Mayor, Mr. President. You are the image of sacrifice and courage. You are the epitome of a leader who gave it all, but asked for nothing. You are the unifying force to restore the rectitude and the majesty of our laws. You are the embodiment of a leader that inspire a brave, independent, and sovereign nation. Ay sense ng Senado na payagan ng makabalik ang Pangulong Duterte. At inisa-isa ko rin ang mga katwiran kung bakit dapat siyang payagang umuwi na. Hindi yung house arrest, hindi, pauwiin mo siya dito sa ating bansa. So pinadideklara ko na, para lang malaman ng ano, eh, ibig ko sabihin, mapagtalunan bakit ko ginawa yun. Sa Lunes, siguradong maipapile yun.